Mga kaibigan, gagawa muna kami ng katre na napakatibay. Kahit pa mag-ana-ana ka dyan, walang ingay. Ang kailangan mo lang na kahoy sa ganitong katre ay 1x6. Yan yung malalapad sa paikot niya sa gilid. Sa pinakagitna, yung nag-hold 2x2, yan lang yung kailangan mo rin sa gitna. Kasi yung sa gitna na yon, yan yung nagpapatibay dyan na kahit anong ana-ana mo dyan, hindi maingay, hindi rin maingay. At lahat na ikakabit mo dyan o kaya mga ipagdudugtong bago mo ipako, lagyan muna ng stick wheel kasi yung stick wheel, yan yung nagpapatibay. Kailangan mo rin ng 1x2, yung sa mga pahalang niya sa gitna, 1x2, at saka 1x1 para papakuan mo ng plywood sa paikot niya sa gilid, at saka yung paa niya 2x2 na tabla. Ito ay mahogany na kahoy yung ginamit namin. So yan lang ang mga kailangan mo. At paalala ulit, yung stick wheel ay napaka-importante. Stick wheel bago ipagpapako. Stick wheel kasi yon yung glue na pandikit sa lahat ng mga kahoy o tabla bago mo ipako para kahit anong galaw pag mag-ana-ana ka man dyan, walang ingay na maririnig.
Ulitin ko, ang kailangan mo lang na kahoy ay 1x6, 1x6 para sa paikot niya sa mga tagiliran para matibay. Paa niya na 2x2, pahalang sa gitna na pinakasupport niya 2x2 rin, at saka yung mga pahalang niya 1x2. Yan lang kailangan mo na kahoy, ayos na, may isang katre ka na. Papagawa mo lang sa karpintero at ituro o kung sasabihin mo kung anong sukat ang kailangan mo, gaano kalapad, ayos na. Napakatibay niyan kahit subukan nyo. Kahit subukan yung paggawa na ganyan lang mga tabla kailangan nyo.
Yung sinasabi kong ana-ana, kaibigan, baka isipin nyo kung ano ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin ng ana-ana, yung galaw ba, yung galaw mo na hindi normal. Yung sobrang galaw o kaya sobrang laro ng mga bata, kaya yung katre minsan napakaingay dahil galaw na galaw yung mga bata o kaya tatalon-talon dyan. Basta yon ang ibig sabihin ng ana-ana na hindi normal na galaw kasi maraming ibig sabihin ng salitang ana-ana, no? Depende sa paggamit. Pagkatapos na mamaya, lagyan na namin yan ng plywood. Yung plywood, marine plywood, ilalagay namin 1/4 lang ang kapal. Kasi hindi naman namin kailangan yung pinakamakapal dahil ang ilalagay namin na foam dyan ay 6 inches ang kapal. 6 inches ang kapal ng foam na ilalagay namin. Kaya napakatibay na rin.
Napakatibay at napakagandang klaseng foam. Hindi ordinaryo lang ang ilalagay namin. Hindi yung kagaya ng ibang foam na pag inupuan mo o kaya pag ginamit mo, pag yung 6 inches na foam, ilang buwan lang magiging 3 inches na lang. Kaya ito, kahit gaano katagal na magandang klaseng foam, kahit gaano katagal, ay ganon pa rin, hindi nagbabago ang kapal. Kaya mamaya tingnan natin kung gaano kakapal ang at kung gaano rin siya kaganda.
Kapal niya.
Tingnan pagka gaano kakapal ang foam. Ito na, yan na ang plywood, marine plywood na nilagay namin.
Na aming ilalagay.
1/4 lang ang kapal niyan. Kaya hindi ganong mahal ang isang katre na ganito pag nabuo. Tapos kulayan lang namin ng plastic varnish, plastic varnish na walnut. Walnut. Yan lang ang ipapahid namin. Ito, nilagyan na namin ng foam na ganong kakapal. 6 inches ang kapal niyan. At ang katre naman namin ay semi-double. Depende kung anong papagawa nyo, kung single o double or semi-double or family, pwede rin. Kaya depende sa inyo kung gaano kalaking papagawa nyo.
Pero dito, hindi kami
Kami gumagawa, baka mag-order kayo dito sa amin, hindi kami gumagawa. Ito ay uso lang namin. Uso lang namin at pinapagawa ko sa aking karpentero dahil medyo nakakaintindi din ako ng kaunti kung paano ipapagawa. Kaya ganito lang, para lang ito sa amin. Kaya huwag kayong mag-order dito sa akin ng ganito. Pinapakita ko lang ang pinakasimple, pinakamadali, pero pinakatibay na walang ingay kahit pa mag-ana-ana ka dyan. Ito na, sinampulan na namin, natulog na kami. Dito kami natulog para malaman namin kung masarap din patulugan yung ginawa namin or yung pinagawa namin katre. Pwede nyo pagawa ng headboard, depende sa design kung anong gusto nyo. Pwedeng gawin dyan. Hanggang dito na lang mga kaibigan, sa susunod na naman na video, dahil baka mamaya magising na kami dyan dahil medyo masarap ang tulog namin sa ginawa namin katre na napakatibay at walang ingay. Kahit anong ana-ana pa dyan.